Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 13, 2025, Lunes ng ika-28 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga taga-Roma chapter 1 verses 1 to 7. Ang simula ng sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mula kay Pablo na alipin ni Kristo Jesus, tinawag upang maging apostol at hinirang upang mangaral ng mabuting balita ng Diyos. Sa inyong lahat na minamahal ng Diyos na nangariyan sa Roma, na tinawag upang maging mga banal. Sumaiyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesu Kristo. Ang mabuting balitang ito na ipinangako niya noon pang una sa pamamagitan ng mga propeta at nasasaad sa mga banal na kasulatan ay tungkol sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa kanyang pagiging tao, siya'y ipinanganak mula sa lipi ni David at sa likas na kabanalan ng kanyang espiritu. Ipinahayag siyang anak ng Diyos sa pamamagitan ng makapangyarihang gawa, ang kanyang muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya, tinanggap namin sa Diyos ang kaloob na maging apostol upang ang lahat ng bansa ay akayin sa pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Kabilang din kayo sa mga tinawag na maging tagasunod ni Hesu Kristo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Pagsisimula na po ng ating panibagong linggo, ika-28 linggo na po sa karaniwang panahon. At ngayon ay muli tayong nagbabalik sa bahagi, no, ng Biblia, yung kalahati, yung bagong tipan. Natapos natin yung mga propeta, si Propeta Habakuk, Ageo, Malakias, Joel, at yun, ngayon ay balik po tayo sa mga sulat ni San Pablo. At isa sa kanyang sinulatan ay ang mga mananampalataya doon sa Roma. Sa Roma po, kadalasan dito po talaga nangyari yung pag-uusig, no? Kapag ikaw ay Kristiyano at ikaw ay hinuli, ilalagay ka doon po sa kumbaga arena, at doon ay habang pinapanood ng napakaraming tao, ikaw ay papakain sa leon o kaya naman susunugin na nakapako ka doon sa kahoy. At ganun po ang karanasan nila. Kung kaya ngayon ay habang si San Pablo naman ay nasa bilangguan, sinusulatan niya ang mga mananampalataya para bigyan ng kalakasan ng loob na magpatuloy sa kanilang pagbabahagi ng mabuting balita at gawin ito ng may kalayaan. Kumbaga sabi nga, no, hindi na sila alipin, kundi sila ay mga malaya na, at yung kaloob nga sa atin ng Panginoon kung paanong binigyan tayo ng kalayaan, ng tinatawag na free will, na maging malaya tayo na piliin ang Panginoon, maging malaya tayo na sundin ang mga utos ng Panginoon. Hindi pinipilit, hindi nasasakal, hindi pinupwersa, kundi sa kaliwanagan ng ating pag-unawa ay kusang loob tayo talagang nagsasabi na ang Panginoon ang ating pong sasambahin, at ganoon din naman, tanging ang Panginoon ang ating pong ipapahayag sa lahat ng mga ginawa ni Kristo na pag-aalay ng buhay mula nang siya ay silang hanggang sa siya ay mamatay sa krus at ipako o muling mabuhay, no? Matapos ang ikatlong araw. At yan yung isang mabuting balita na dapat nating pinangahawakan, at yun din ang ating pong ibabahagi sa lahat ng mga tao na ating nakakasalamuha. Yan ang mabuting balita. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.